Hello po mga kamaster, pasensya na kayo at hindi po tayo nakakapag-upload dahil busy po tayo sa trabaho. So ngayon mga kamaster, i-share po nating video ay kung gaano nga ba katagal o kabilis ang pagmamakina. So bago yan, sa mga gustong magpaturo or gusto akong kontakin, i-follow nyo po yung page natin. So ito po yung page sa screen. Tignan nyo na lang mabuti, i-search nyo lang sa Facebook yung pangalan niya, nakikita nyo nasa harap. So yan po yan ang i-search niyo. Pwede nyo akong i-PM dyan. Mas maganda i-follow ninyo ko para mas mabilis ninyo akong makita o makontak o i-message para sa mga gusto mong matuto or what na gusto nyo itanong, sasagutin po natin yan. So ngayon mga master, balik po tayo doon sa sinasabi kong kung gaano katagal. Full video po ito, 4 minutes po bago ito matapos. So kapag natapos yung video, tapos na rin po yung pagmamakina. So ngayon gusto nyong malaman kung paano malalaman ito kung luto na. So kung napapansin niyo, nadudurog-durog pa siya dahil hindi pa po siya nabuo. So para mas maintindihan nyo, alam niyo po yung bubble gum na kinagat ninyo or pinaglumaan nyo na or ano, basta yung parang bubble gum mga kamaster, makunat, parang makunat po siya, parang bubble gum. So kapag ganoon na po or pumuputok po siya, pwede na po yung hanguin. So pag nagmamakina kasi ako mga kamaster, niluluto ko po yan. Kahit saan mapunta akong bakery, ang pagmamakina ko po ay talagang quality po yan para mas magustuhan ng mga boss natin. Kasi pangit mga kamaster kapag marunong ka, master ka, tapos puro palpak din yung gawa mo, useless din yon. So kaya dapat pag nagmamakina tayo, laging maganda yung masa natin, makinis. So isa na rin po yan kung paano natin malalaman na luto na yung ado natin. So kapag makinis na siya, so pwede na po yan. So ito mga kamaster, kapag nakuha niyo yung tamang luto nito, napakaganda pong putulin ito at hindi kayo mahihirapan. So kung tatanungin niyo naman mga kamaster kung ilang kilo ito, 7 kilos po ito yung minamakina po natin. So ganyan lang po ako magmakina, paulit-ulit lang po yan. Then kapag alam kong patapos na siya or luto na siya, na parang bubble gum na siya, aayusin ko na po yan. Kasi ako mga kamaster, bago ko ito hanguin, inaayos ko muna yung kapal niya, depende sa putol ko. Kung maliliit, medyo manipis lang. Kung malalaki naman, medyo makapal lang din yung masa ko mga kamaster. Nakabase po yung diskarte ko mga kamaster, nakabase po sa kapal ng doon na gagawin ko o kung paano ako magputol. So magkakaiba tayo ng diskarte mga kamaster. Pero dito mga kamaster sa channel na ito, lahat po ng diskarte i-share ko po sa inyo. So pwede kayong magtanong mga kamaster, mag-comment lang kayo at huwag kayo mahiya, sasagutin po natin yan.
Yun lang yung masasabi ko mga kamaster, at salamat nga pala sa sumusuporta sa atin yan kahit bihira na po tayo mag-upload. So ulitin ko mga kamaster, 4 minutes lang po ang pagmamakina. Ngayon kung tatanungin ninyo mga kamaster, yung iba matagal, hindi pa sila ganoon karunong magmakina. So ganun lang po yan pag mabagal. So ang isang sako naman mga kamaster, kung tatanungin niyo kung gaano katagal, ang pinakamatagal nun ay 30 minutes mga kamaster. Matagal na yung 30 minutes. 30 minutes mga kamaster, lutong-luto na po yun. So makinis na makinis na po yun. Ngayon kung sasabihin niyo, yung master ko, yung ganito ganyan, ba't ang bagal, tapos hindi pa luto, hindi pa po yung master. Hindi pa niya po napag-aaralan kung paano lutuin ng mabilis ang dough. Dahil kapag sinabi mong master, lahat alam niya na yan mga kamaster, ano? So, ganun lang po kasimple. So sana naintindihan nyo at yun lang po yung may share kong video ngayon. Mayroon pa tayong share na video. Yung katulad nung nakita nyo bago upload mga kamaster, buko roll naman yan. Abangan nyo yan. So i-upload po natin dito sa channel na yan, yung mga buko roll, kahit anong tinapay mga kamaster, i-upload natin sa channel na ito. So panoorin nyo lang kung gaano siya katagal. Uulitin ko mga kamaster, kung tapos na yung video, luto na rin po yan. So kung napapansin nyo pala mga kamaster, mayroon siyang lumulobo sa ibabaw, mayroon na siyang konting lobo-lobo, so tapos na po yan. So yan lang mga kamaster, maraming maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat tayo palagi.